Sa pagtama ng magnitude four point four na lindol sa La Union ikasyam ng Oktubre noong nakaraang linggo, isang Baguio City sa nakaramdam sa lakas ng pagyanig. Maliban sa mga empleyado, isa rin ang mga estudyante sa kinailangang lumikas agad para sa kanilang kaligtasan. Agad ding nagsuspinde ng pasok ang lungsod.
Buti nga po nandito na po kami, madam, kasi ten thirty yung out niya.
Isa lamang ang lindol sa mga dahilan kung bakit kinakailangang agarang suspendihin ang pasok ng mga estudyante. Nitong mga nagdaang buwan, sunod-sunod ang suspensyon ng pasok ng mga estudyante dahil sa masamang panahon. Bagamat para ito sa kaligtasan ng mga estudyante at guro, malaki rin ang epekto nito sa pag-aaral ng mga bata at nagdudulot ito ng learning loss. Ito ay ang pagkawala ng kaalaman na karaniwang epekto ng mahabang gap o puwang o matagal na pagkahinto sa edukasyon.
So regarding this uh, class uh, that we have learning gaps or learning loss due to this suspension or yes, suspension or no classes. We in the city of Baguio, in, our, in the division of Baguio City, we have this alternative uh, learning delivery mode wherein we have ready materials for our learners. Hard, uh, we have the self-learning modules, and we have also digitalized materials for our teachers to use to still engage teaching and learning with the learners and with the parents, so that even if they will not attend the class face-to-face, teaching and learning will still take place, ma'am.
Bagamat may mga learning materials na ibinibigay sa mga mag-aaral, hindi naman masisiguro ang kalidad ng edukasyon ng mga estudyante.
So the question there is, is it not sacrifice? It's not sacrifice, but there is a difference if we will have face-to-face class, ma'am.
Madalas na problema pa raw dito ay hindi mga estudyante ang sumasagot ng kanilang mga learning materials, lalo na ang mga nasa elementarya.
Wala kaming magawa kasi talagang ganun. We give modules, pero hindi talaga namin masasabi na perfect yun. Kasi usually ang ginagawa ng mga nanay para matapos lang, sila nang gumagawa. Pero we cannot uh, prevent that kasi talaga namang, kung lalong-lalo sa bagyo, pagbagyo. At saka wala silang ilaw o net na gagamitin sa online. Talagang uh, pagbalik nila, tinuturo ulit ni teacher. Parang remedial instruction ang ginagawa ulit.
Sa ngayon ay may iba't ibang pamantayan ng Department of Education sa pagkakansela ng klase.
Kung yung typhoon signal, automatic yan. So, typhoon signal one, two, three, uh, yun, automatic kung anong level yon, nandun naka, nakasaad doon, no? Uh, in terms of earthquake din, uh, there is uh, also yung uh, provision doon on anong level ang uh, ano, ano yung level, no, where the L G U uh, suspends the, the classes, no? So The school head, yung school level, may declare granular suspension kung walang suspension in the L G U, kung siya lang.
Para maiwasan ang learning loss sa mga mag-aaral, isa ang Dynamic Learning Program sa mga ipinapatupad para makasabay pa rin sa aralin ang mga estudyante. Nitong October thirteen at fourteen, sinuspende ng DepEd ang pasok ng mga estudyante sa N C R, bunsod ng pagtaas ng kaso ng influenza-like illnesses o malatrangkasong sakit at para masuring maigi ang naging epekto ng sunod-sunod na lindol. At kahapon October thirteen, nanawagan ng DepEd sa mga L G Us na balansehin ng mga L G Us ang pagsususpende ng klase. Sa pahayag ng ahensya, bagamat naiintindihan nila na prioridad nila ang kaligtasan ng mga estudyante, ang extended suspension ng klase ay malaking epekto sa pag-aaral ng mga mag-aaral. Dahil dito, desidido ang DepEd na ipatupad ang alternative delivery modes para maipagpatuloy ang pag-aaral ng mga estudyante. Hinimok din nila ang mga L G U na pag-aralang mabuti ang suspensyon ng klase, lalo na kung hindi naman ito kinakailangan. Vanessa Bugtong, R N G News.